I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking.
Ay, ito'y.
Uwi na siya, guys.
Diba?
Hindi, sa baba tayo. Pwede din yan. Pakarga ka dyan. Oo. Pagkarga ka muna.
Saan may karga?
Sika ah. One way lang. Pero pag sublim nga eh. Pwede ka nang tumagbas. Kahit 200. Uwi na siya, guys. Hatid ko siya. Ito yung dala niya.
In the stillness of the night, under the moonlight so bright, our hearts are joined in harmony, a love so pure and free. You are my heart's desire, my soul's eternal fire. In your arms I feel complete. Our love will never retreat. The stars above shine down on our love that's known.
Suma.
The stars above shine down on our love that's known.
Video mo nga.
The stars above shine down on our love
Airport na kami, guys.
that's known.
Kuha ka ng ano, trolley. Doon ako kang trolley. Lip mo.
You are my heart's desire, my
Naka-wheelchair na yung matanda, hindi na makatayo.
Sino?
soul's eternal fire.
Sino?
In your arms I feel complete.
Bakit? Ano sakit niya ba?
Our love will never retreat. The stars above shine down on our love that's known.
Uwi na siya! Sana all uuwi. Charot! <laughs> Sana all uuwi. Tingnan mo yung ano mo. Naka-open na yun siguro. Manila, Manila, Manila. 10, 11. Wala pa. 11:50 pa lang yung ano.
In the stillness of the night, under the moonlight so bright, our hearts are joined in harmony.
11:50 pa lang yung open. Ay, arrival.
A love so pure and free.
Ha? Mababasa ko ba yan? Wait lang.
You are my heart's desire, my soul's eternal fire.
Dito tayo. PAL OB.
In your arms I feel complete. Our love will never retreat.
Philippine Airlines.
The stars above shine down
Wala. Wait. PRT.
on our love
F. F. Yan ang Philippine Airlines.
that's known.
F. Dito tayo. <laughs> F. Pero wala pa, hindi pa siya open. F. F. F.
Ang layo naman, eh.
Yan oh, yun lang oh, F na. Grabe ka.
The stars above shine down on our love that's known.
Nag-breakfast ka ba?
Ikaw rin, hindi.
Kape lang ako. May McDonald's sa taas. Oo, pwede naman. 11. Ka na lang mag-check. Mag-check. Hindi pa naman open. Tingnan natin kung open. Para kay tapon mo na yan. <laughs> Tapon mo na yung bagahe mo. Lagay mo na dyan. Hi guys, andito na naman ako sa airport, guys. <laughs> Uwi na naman ako, guys.
Shine down
S.
on a love
Ito siguro mamaya.
that's known.
Hindi, nag-glory din ako.
Ha?
Tapos yung salamin ko nandun.
Tangi.
Yung salamin nandun nandito.
Ikilo mo nga, asan ba yung kiluhan dito? Doon, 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 dito, dito, dito. Para sigurado ka. Ilagay mo yung iba dyan. Oh, wala mang laman yan. Kakain muna kami. Dahil 10 o'clock pa naman.
10 o'clock ako.
Mga 11 siguro.
You are my heart's desire, my soul's eternal fire.
Dun, sa lift.
In your arms I feel complete. Our love will never retreat.
Ah, hindi ka nakatulog.
The
Excited.
Hindi, natulog ako.
stars above
Jeez.
May natulog ni tatataon.
shine down
Oh, di ba?
on our love that's known.
Ah, mag-lift na lang kami. Mag-lift ba lang ba? Go.
餐廳 restaurants 餐廳。
Yeah. Ay, bawal ang ano. Bawal ang luggage. Dito na lang ah. Pwede, kunin mo na lang yung ano mo.
Ito.
Yung maliit.
Maliit.
Ikaw, Ken, ah. Ah.